Okay, mga kabukid, konting tips para sa pagmamanage sa mga ano sa cucumber natin. Bali, nagpo-pruning kami ngayon. Yung mga dahon binabawasan natin kasi sobrang dami. Yung purpose diyan, bali para ma-focus yung nutrient sa bunga. Kaya magbabawas ng dahon. Mapapansin nyo mga kabukid, yan, may bunga na. Ay, may bunga na rin. Ayan. So, marami na yung maliliit. So, ngayon, yung ginagawa namin, tulad nito, example ito. Ito. Kumbaga suwi dito, kumbaga sanga. So, yung purpose dyan, ang gagawin natin dyan, ayan, may bunga. So, tanggalin natin to. Kasi sanga to, kailangan yung nutrient matuon lang sa bunga, hindi sa pagpahaba niya, hindi siya humaba. So yung ano diyan, strategy, tinatanggal na lang yung ugbos, yung talbos, para sa bunga na lang mag-focus. Ayan po, tips para sa cucumber.